Yo, Vegan drop this.
Tutuloy ko lang, yeah, baka sakaling makachamba. Mga tunay lang isasama. Bakit sa sobrang patagal ng patagal, padami na ng padami yung kwinikwenta.
Tutuloy ko lang, yeah, baka sakaling makachamba. Mga tunay lang isasama. Bakit sa sobrang patagal ng patagal, padami na ng padami yung kwinikwenta. Tutuloy ko lang, yeah, baka sakaling makachamba. Mga tunay lang isasama. Bakit sa sobrang patagal ng patagal, padami na ng padami yung kwinikwenta. May dating na kahit di na pumorma. Yung nagsasabing di ko kaya, utol nagkakamali ka. Kakayahan hindi ka makapaniwala, e di lagyan na natin ng pusta. Sa piniling larangan walang kaba, bitbit bayag kahit mag-isa. Walang kaya makabasag ng vibes, hindi makasalanan no stress. Lalong nagpapakinang pa, para mas masilaw sila. Naglalakad sa streets, sobrang fly fresh na fresh. Paboritong palaging nasa gilid, para hindi halata nagalaw ng tahimik. Kailangan magpapera ng doble, para magkaroon ng pasaporte. Hindi nahihinto hanggat matupad yung pangarap na magarbo. Hanggat yung binabarat mo, hindi na tumitingin sa presyo. Sobrang lawak ng mundo, lilibutin ko lang ng presko.
Tutuloy ko lang, yeah, baka sakaling makachamba. Mga tunay lang isasama. Bakit sa sobrang patagal ng patagal, padami na ng padami yung kwinikwenta.
Tutuloy ko lang, yeah, baka sakaling makachamba. Mga tunay lang isasama. Bakit sa sobrang patagal ng patagal, padami na ng padami yung kwinikwenta. Galaw ng pag-iisip pampugita, ginagalaw ang mundo madaming konekta. Plano sa isip pinapagana, gamit yung teknolohiya. Yung natitipuan na pera, hindi nakawalet nakagoma. Bakit niya inimbento yung pera? Eh di para gumalaw ka. Hinasa ng paaralan pati kalye, namulat tuloy na dumiskarte. Natututuloy na bumalanse, yung pangalan gawing katumbas ng diamante. At least kahit papano may nangyayari, kahit papano umaabante. Hindi nakikihalubilo sa snitch, tumataas balahibo maging young rich. Hindi na magbabago ng lane, magre-retiro makapal yung gold chain. Sa sobrang sipag, halos pakiramdam magpakamatay. Para makina porsigido na kaagad, tapusin ang prosesong pagtatagumpay. Tutuloy ko lang, yeah, baka sakaling makachamba. Mga tunay lang isasama. Bakit sa sobrang patagal ng patagal, padami na ng padami yung kwinikwenta.
Tutuloy ko lang, yeah, baka sakaling makachamba. Mga tunay lang isasama. Bakit sa sobrang patagal ng patagal, padami na ng padami yung kwinikwenta.